Hello mga kuya, mga nanay at tatay ng mga kuyang handa nang magbinata ngayong bakasyon. Ayan, at patapos na ang klase, summer na, kaya eto na naman tayo, panahon na ng mga tulian. Yung pagbibinata ng, at, ng ating mga kuya. Pero, mga kuya, bago kayo mag-undergo ng inyong inaasam, kung kayo ay magpapatuli, dapat may mga may mga dapat kayong tandaan, mga dapat na mga reminder. So yun ang ibibigay ko muna sa inyo ngayon, kung ano ang mga dapat ninyong tandaan, anong mga preparations ninyo bago kayo magpatuli. Unang-una, mga kuya, dapat ay nakahanda kayo emotionally, mentally, and physically. So, lalong-lalo na dun sa kayo dapat ang may gusto na magpatuli. Hindi yung pinipilit lang kayo, dinidiktahan lang kayo ng inyong mga magulang na magpatuli na, or dahil natatakot kayo, nahihiya kayo na kayo ay tinutukso ng supot ng inyong mga kaklase. Dapat ay handa kayo emotionally and syempre yung mental, mentally ninyo, mental uh, readiness ninyo. Ayan. So sa mga nanay, sa mga tatay dyan, kung napapanood nyo to, kung napano-, mapapanood nyo tong video ko, hayaan natin ang ating mga anak na sila ang mag-decide kung gusto na ba nila na sila ay magpatuli na. Kasi pagka hindi pa nila gusto talaga, hindi sila ready, nagkakaroon ng failure, at matut pwedeng matrauma yung mga bata kasi hindi, hindi emotionally takot sila, emotionally hindi sila ready, takot sila sa mga pwedeng gawin. So hayaan natin sila na mismo ang magsabi na ready na sila. Number two, kung kayo talaga ay ready na mga kuya, kailangan bago kayo pumunta doon sa mga uh, patulian ninyo ay kailangan naman kayo ay maligo. Siyempre yun yung hygiene ninyo. Eh dahil sa susunod na mga araw, da, baka sa takot ninyo hindi na rin kayo maligo, ayaw nyo nang maligo, kaya ngayon pa lang bago kayo magpatuli, dapat ay malinis ang inyong katawan, ang inyong under ano, uh, organ ninyo dyan, inyong mga batuts ay uh, malinis. So, ang gawin ninyo, di ba? Kunwari ito ha, may balat, di ba yan? May balat. So, kailangan ay i-retract ninyo ng husto, retract, paatras. Ganyan.
Para malinis ninyo yung sa loob, para hindi kayo magkaroon ng smegma or yung mga tiktik or yung mga, ano pa yung tawag doon, hindi ko na alam yung ibang tawag. Malinis. Para naman hindi na rin mahirapan yung gagawa na pagkatapos kayong biakin ay lilinisan pa kasi lalong magtatagal. And dapat ay talagang retracted na. Ibig sabihin ay um, loose na yung inyong balat. Uh, ito ay um, nare-retract na ng maayos. In other words ay dapat ito ay tagpos na. So yun, tagpos ang term. Tagpos na yon. Ibig sabihin para kasi pag hindi tagpos, pipilitin itagpos, mahapdi, madadalawa ang trauma. Gugupitin na nga, masusugatan, tatahiin, plus mahapdi pa dahil pinilit itagpos. Kaya baka mas lalong mangangamatis yon. And ayan, pangatlo, bago kayo pumunta sa patulian, kailangan empty yung inyong bowel, yung inyong bladder, at saka nakapag-poops na rin kayo. So kung doon na kayo at nakapila, medyo matagal bago kayo, isa lang doon kung operating room man yon or table, kung saan, kailangan ay empty ang inyong bladder, nakapag-ihi na kayo at nakapag-poops. So ayan ang inyong unang dapat tandaan, ang inyong reminders bago kayo pumunta sa mga patulian. So tandaan mga nanay, mga tatay, huwag natin silang pipilitin. At ito pa mga kuya, ang pagpapatuli ay hindi tanda ng pagbibinata lang. Hindi ibig sabihin na pag kayo ay hindi tuli, ay hindi kayo pwedeng mag-asawa, hindi kayo pwedeng magkaroon ng anak, hindi kayo pwedeng magkaroon ng girlfriend, or hindi kayo tatangkad. Hindi totoo yan. Yan ay mga kasabihan lamang. So kayo ay tinutuli para maging malinis. Malinis lang ang inyong genitals at maiwasan ang mga uh, untoward na mga sakit like uh, sakit sa genitals or any other uh, na mga sakit doon like mga U T I or kung ano pa, maiwasan ang mga infection. Pero pwedeng hindi kayo magpatuli kasi kahit hindi kayo tuli, kung normal ang mga functions ng inyong mga reproductive organs, po pwede rin kayong magkaanak. So ayan, hanggang dyan lang muna ang aking reminder sa inyong mga kuya, mga nanay at mga tatay ng nagbibinata nating mga anak.
And kung nagustuhan ninyo yung aking video na to at hindi pa kayo nakapag-subscribe sa channel ko, please subscribe and mag-scroll na rin kayo doon sa iba ko pang mga topics about sa mga pagtutuli. Maraming mga katanungan doon na mga nasagot ko na din. Kung i-scroll ninyo yung mga questions at yung mga answers ko doon. Maraming salamat sa inyong pakikinig at panonood ng aking video na to.